Hindi lahat ng matanda ay nakakaawa. Minsan may mas maitim pa silang katauhan kesa sa ibang tao. Sa baryo ng San Lazaro, may isang lumang bahay na gawa sa kahoy, baluktot na ang mga haligi, at sa bawat ihip ng hangin ay naririnig ang daing ng mga tabla nito. Doon nakatira ang matandang si Papay Ote. Walang nakakakilala kung saan siya nanggaling. Ang mga matatanda sa baryo, sabi nila, bata pa raw sila noon nang unang manirahan si Papay Ote sa lumang bahay na iyon. Ibig sabihin, mahigit limampung taon na siyang buhay. Ngunit tila hindi siya tumatanda. Ngunit higit sa lahat, ang hindi malilimutan ng mga taga-baryo ay ang amoy. Amoy nabubulok na karne tuwing madadaan siya. Kaya't, kahit bata o matanda, walang may gustong lumapit sa kanya. Sa tuwing dumadaan siya sa tindahan ni Aling Deli, agad na isinasara ng babae ang bintana. Ang mga bata, binabato siya ng bato at pinagtatawanan. Minsan, pati mga lasing sa kanto ay ginagawang katuwaan ang pang-aasar sa kanya. Hoy Papay Ote, amoy patay ka na naman ah. Ha? Hindi ka pa ba tinatawag ng langit o baka ng impyerno? Ngunit si Papay Ote, hindi lumalaban. Tumatanggap lang siya ng sakit, tahimik na nakayuko at tuloy lang sa paglalakad. Minsan, makikita siyang nakaupo sa ilalim ng punong akasya, nakatitig lang sa langit. Para bang may hinihintay, walang gustong makaalam, walang may pakialam. Isang araw nadaanan ni Jackson ang kanyang tatlong kaibigan na binabato si Papay Ote. Tama na, uy! Sigaw ni Jackson. Bakit niyo binabato si Lolo? Tumingin sa kanya si Romel, ang pinakabastos sa grupo. Ewan, basta dapat daw saktan to eh. Sabi ng matatanda, malas tong matandang to. Malas, ano to aswang? Biro ni Jackson, pero walang natawa. Hindi namin alam, sagot ng isa. Pero ganun na daw talaga mula noon pa. Dapat iwasan o saktan si Papay Ote. Napakunot noo si Jackson. Hindi siya naniniwala sa mga sabi-sabi. Nilapitan niya si Papay Ote at inalalayan patayo. Tay, ayos lang po ba kayo? Ngumiti ang matanda, dahan-dahan, tila hirap magsalita. Salamat, iho. Huwag mo silang pagalitan. Hindi nila alam. Nang marinig iyon ni Jackson, parang may dumaan na kilabot sa kanyang batok. Ngunit bago pa siya makapagtanong, tumalikod na ang matanda at naglakad paalis. Dala ang lumang sako sa balikat. Tahimik, mabagal, parang anino lang ng isang alaala.
Sa bahay nila, nadatnan ni Jackson si Ate Ning, buntis na sa walong buwan. Nakatira sila sa lumang bahay na minana pa ng mga magulang nila. Namatay na ang mga ito dalawang taon na ang nakalilipas, kaya silang magkapatid na lang ang magkasama. "Uy, kumain ka na dyan," sabi ni Ning habang inihahain ang tinolang manok. "May nangyari kanina sa plaza," sagot ni Jackson. "Binabato nila si Papay Ote. Nakakaawa, te." Natigilan si Ning. "Sino?" "Si Papay Ote. Yung matandang laging nag-iisa sa dulo ng baryo." Lalong nanlaki ang mata ng kanyang ate Jackson. "Bakit?" "Wag na wag kang lalapit sa kanya. Narinig mo? Bakit naman? Hindi mo naiintindihan. Yung matandang yon, may sumpa. Isa siyang nilalang na dapat nang matagal ng patay." Hindi siya makapaniwala. "Anong ibig mong sabihin?" Umiling lang si Ning sabay hinaplos ang kanyang tiyan. "May mga bagay na mas mabuting hindi mo nalalaman, Jackson." Ngunit sa tono ng boses ni Ning, alam ni Jackson, may alam siya. Kinagabihan, hindi mapakali si Jackson. Paulit-ulit sa isip niya ang sinabi ni Papay Ote. Hindi nila alam. At ang reaksyon ni Ate Ning, may sumpa. Habang nakahiga, naririnig niya ang malakas na ihip ng hangin sa labas. Ang mga bubong ay tila kumakalansing at sa malayo, may narinig siyang mahina ngunit matinis na tunog, parang pagaspas ng malalaking pakpak. "Paniki lang yan," sabi niya sa sarili. Pero nang tumigil ang hangin, narinig niya ulit. Mas malapit na ngayon. Paglingon niya sa bintana, nakita niya ang isang aninong dumaan sa bubong. Mabilis ang tibok ng puso niya. Tumayo siya at sumilip, ngunit wala siyang nakita maliban sa bahay ni Papay Ote sa dulo ng kalsada at isang kumikislap na ilaw sa loob nito. Kinabukasan, dinalaw niya si Aling Eva, ang matandang kapitbahay na kilalang chismosa pero marami ring alam. "Aling Eva," sabi ni Jackson, "bakit po ba ayaw ng mga tao kay Papay Ote?" Napasulyap ito sa kanya, tapos napatingin sa paligid bago bumulong. "Anak, matagal na panahon na yan. Bago pa ipanganak ang mga magulang mo, nandyan na yang si Papay Ote." Noon, sa panahong punong-puno ng takot ang baryo. Takot? Dahil saan? Dahil sa mga tiktik. Napatigil si Jackson. Aswang?
Hindi basta aswang, anak, ang tiktik, sila yung kumakain ng sanggol sa sinapupunan. Lumulipad sa gabi, naghahanap ng buntis. At noon, ang pinuno nila ay may pangalang Ote. Papay Ote. Oo, pero akala namin patay na siya. Napatay na siya ng mga ninuno mo, Jackson. Ang mga Salgado na paatras siya. Pamilya namin? Oo. Ang lolo ng lolo mo ang pinuno ng mga taong pumatay sa mga tiktik. Pero bago siya napatay, may isinumpa raw si Ote na babalik siya hanggat may dugo ng Salgado na nabubuhay. Pag-uwi ni Jackson, parang nanginginig ang buong katawan niya. Kung totoo ang sinabi ni Aling Eva, ibig sabihin, may dahilan kung bakit binubugbog si Papay Ote. Ngunit paano kung mali sila? Paano kung matagal na siyang nagdurusa sa kasalanan ng nakaraan? Nang sumapit ang gabi, nagising siya sa sigaw ni Ate Ning. "Jackson!" Tumakbo siya sa kwarto ng ate niya. Nang buksan niya ang pinto, nakita niyang nakabukas ang bintana at may mga dugo sa sahig. Wala si Ate Ning. Lumabas siya ng bahay, humahagulgol. At sa gitna ng dilim, nakita niyang may aninong lumilipad patungo sa lumang bahay ni Papay Ote. Sumugod si Jackson, dala ang itak ni Lolo Ben na ginagamit sa bukid. Habang papalapit sa bahay ni Papay Ote, naririnig niya ang isang kakaibang tunog, parang paghigop, pagngasab at mahinang iyak ng isang babae. Pumasok siya. Ang sahig ay puno ng dugo. Sa gitna ng madilim na silid, nakaupo si Papay Ote. At sa tabi niya si Ate Ning, nakahandusay, walang malay. "Papay Ote!" sigaw ni Jackson. "Anong ginawa mo sa kanya?" Dahan-dahang tumayo ang matanda at ang mga mata niya ay pula, nagliliyab sa dilim. "Hindi mo naiintindihan, Jackson." "Anong ginawa mo?" Galit na sigaw ni Jackson. At nang buksan ni Jackson ang ilawan, doon niya nakita ang totoo. May mga pakpak sa likod ni Papay Ote, tuyong parang balat ng paniki. Ang kanyang balat ay nagsimulang magbago, tumigas, naging kulay abo. Ngunit bago pa siya makatakbo, nagsalita muli si Papay Ote. Mahina, halos pabulong. "Hindi ko siya sinaktan. Iniligtas ko siya." Nanlumo si Jackson, ngunit hindi pa rin makapaniwala. "Paano mo maililigtas yan kung may dugo sa sahig?" "Ang dugo ay sa akin, hindi sa kanya," sagot ni Papay Ote. "Sinubukan kong pigilan ang tunay na tiktik, ang anak kong nilalang ng kadiliman, si Luwalhati.
Anak mo? Oo, isa siya sa mga nilalang na ginawang alipin ng gutom. Noon akala ko'y kaya kong baguhin ang aking lahi. Ngunit nang mapatay ako ng inyong ninuno, ibinilang ako ng mga tao sa mga halimaw at mula noon, nakalimutan ng lahat ang katotohanan. Tahimik si Jackson. Hindi niya alam kung anong paniniwalaan. Sa tabi nila, huminga si Ate Ning. Buhay pa! Ginamit ko ang natitirang kapangyarihan ko, patuloy ng matanda, para itago ang kanyang amoy sa mga tiktik. Kaya ako nagtagal sa mundong ito, hindi para manakit, kundi para magbantay. Magbantay sa amin, sa dugo ng Salgado. Dahil kayo lang ang may kakayahang pumatay sa anak kong halimaw. Biglang lumamig ang hangin. At sa kisame ng lumang bahay, may narinig silang kaluskos. Pag-angat ng tingin ni Jackson, bumungad ang isang nilalang. Babae, payat, mahaba ang buhok, ngunit ang mukha'y baluktot, ang mga ngipin ay matutulis na parang karayom. Siya si Luwalhati, ang anak ni Papay Ote. Tay, garalgal niyang tinig. Matagal kitang hinanap. Akala ko patay ka na. Anak, itigil mo na ito. Hindi ako titigil hanggat may sanggol na anak ng Salgado. Alam mo kung bakit, di ba? Dahil sila ang pumatay sa atin. Bumaling si Luwalhati kay Jackson. At ikaw, ikaw ang huling Salgado. Sumigaw siya, sabay bukas ng kanyang malalaking pakpak. Tumalon siya pababa at sa isang iglap ay hinawakan si Jackson sa leeg. Ngunit bago pa siya makalapit kay Ate Ning, sinalubong siya ni Papay Ote. Itinulak ang anak palayo at nagkasagupaan ang dalawa. Ang buong bahay ay yumanig. Ang mga bubong ay nagsipagsabog at ang paligid ay punong-puno ng sigaw at pagaspas ng pakpak. Si Jackson, hawak ang itak, tinangka ang tumulong, ngunit napadapa siya sa lakas ng hangin. Tumakbo ka, Jackson! Sigaw ni Papay Ote. Ilabas mo ang iyong kapatid! Ngunit ayaw niyang umalis. Hindi ko kayo iiwan. Lumaban si Papay Ote. Gamit ang matatalas na kuko, tinusok niya ang dibdib ng anak. Ngunit tinamaan din siya sa tagiliran at bumagsak silang pareho sa gitna ng laban. Tumigil si Luwalhati, tumingin sa kanyang ama at may bakas ng luha sa kanyang mukha. Bakit mo ako pinagtatanggol, Tay? Dahil kahit halimaw ka, anak pa rin kita. Ngunit sa huling sandali, inunat ni Papay Ote ang kamay ni Jackson at itinuro sa dibdib ni Luwalhati.
Tapusin mo na, anak ng Salgado. Ito na ang wakas ng sumpa. Tumangis si Jackson, ngunit wala na siyang pagpipilian. Itinaas niya ang itak at sinaksak si Luwalhati sa dibdib. Isang malakas na sigaw ang umalingawngaw sa gabi, kasunod ng pagsabog ng malamig na hangin. Nang humupa ang lahat, bumagsak si Papay Ote. Walang malay. Lumapit si Jackson, nanginginig. Tay, patawad. Ngumiti ang matanda. Walang dapat ipagpaumanhin, Jackson. Matagal ko nang hinihintay ang gabing ito para matapos na ang sumpa. At bago tuluyang pumikit, sinabi niya ang mga salitang tumatak sa isipan ni Jackson. Hindi lahat ng halimaw ay masama. Minsan, ngunit sila ang nagbabayad para sa kasalanan ng mga tao. At kasabay ng pagsikat ng araw, nagsimulang magdulas sa alikabok ang balat ni Papay Ote, parang abo na tinatangay ng hangin. Lumipas ang mga araw, nakaligtas si Ate Ning at ang kanyang anak. Ngunit gabi-gabi, tuwing humahaplos ang hangin sa lumang akasya, naririnig pa rin ni Jackson ang boses ni Papay Ote. Bantayan mo ang iyong dugo at huwag kalilimutan ang nakaraan. At minsan, sa dulo ng baryo, sa bahay na dati tirahan ng isang matandang tinuturing nilang sumpa, may maliit na ilaw na muling nagliliyab. Tila may anino ng matandang nakaupo sa silid, nakangiti.